Mga ka-upwards, tingnan natin kung paano umahon ang Hyundai Accent dito sa Sungay, paakyat ng Tagaytay. Tara, samahan niyo ako. Paakyat ng papuntang Tagaytay, pinakabukana ng Sungay. So, yan ang ating Hyundai Accent. Yan ang kanyang temperature. Tapos, naka-aircon siya. Yan, naka-aircon siya number 2. Tingnan natin kung paano siya aahon sa Sungay papuntang Tagaytay. So, yun ang kanyang RPM. Maahon na tayo. Tayo naman ay maglalaro lang sa gear 1, 2 at saka 3. Kasi ahon nga ito. Yan guys, hindi siya hirap. Nakatarsera siya guys. Third gear. Hindi na ako nag second gear kasi may buwelo naman. Medyo matalas yung liko na yun. At saka yung ahon. Ito pa isa. Hindi na rin ako nag-downshift kasi kaya pa naman ang RPM niya. May buwelo kasi. Kaya yung mga aahon dito, para hindi kayo mag-alanganin sa pag-ahon, maganda may buwelo. Kung hindi man kayo magkakabuelo at magkakaroon kayo ng nasa unahan, siguro paunahin nyo muna ng kaunti. Magkaroon kayo ng distansya. So yan, hindi ba nagbabago yung temperature niya.
Kahit medyo mataas yung RPM niya, hayaan nyo lang gumapang. Hayaan nyo lang medyo matagal yung takbo. At least hindi naman hirap yung makina natin. Kesa sa mag-shift na kayo, masyo-short siya hanggang sa mahirapan. Miski kayo mahihirapan din kasi ramdam nyo yung makina. Parang gustong tumigil. Kaya ano lang siya, mataas ang RPM. Mas gusto niya yun kaysa sa nahihirapan. Third gear, second gear tayo. Naahon tayo sa mga curve na may ahon. Ito, medyo matalas to. Second gear tayo guys. Kayang-kaya naman ang ating Hyundai Accent. Yan. Hindi nagbabago temperature natin. Aircon tayo guys ha. Hindi tayo nagpapatay ng aircon kasi medyo mainit ngayon dito sa bandang Talisay, paakyat ng Tagaytay. Pag medyo patag naman, pwede kayo mag-upshift para hindi rin naman sobrang taas ng RPM ng ating makina. Nagkaroon din ako ng Vios dati, 1.3. Medyo, ako hindi mo ako sa naninira, pero nahihinaan ako nung dumaan ako dito sa Sungay. Nagamit yon kasi nung nasa bandang siguro gitna na ako ng Talisay papuntang Tagaytay, umilaw yung kanyang temperature, nagkulay pula. Tinigil ko yung Vios, pinatay ko yung aircon, pero hindi ko pinatay yung makina. Siguro inantay ko lang na mawala yung kanyang kulay red na sign ng temperature. Tsaka ulit ako tumakbo. Hindi na naman siya umilaw. Tapos buong takbo ko, hindi na ako nag-aircon. So yun lang, na-share ko lang yung experience ko sa Vios. Siguro 2009 model yon na Vios.
Eto, tagal ko na siyang ginagamit dito sa paket ng Tagaytay pag umi-area ako. Hindi ko pa na-experience dito yung ganong situation na kailangan magpatay ng aircon kasi nagiinit ang kanyang makina. Manual din yon. Ito manual din to. Yung iba natatakot na mag-manual sa paahon. So siguro pag hindi sanay mag-drive ng manual, mas maganda talaga pag matic. Pero pagka naka-manual ka naman at sanay ka, may mga kaparaan na naman para hindi ka mag-alangan. Yan. Hayaan nyo lang siyang gumapang kahit mag 3,000 RPM siya. Takbo niya nasa 30 kph. Okay lang yun. At least hindi hirap yung makina natin. Pwede naman tayo mag second gear pag medyo patag na. At pag nagkabwelo naman uli siya, aahon naman yung second gear yan. Yan, second gear tayo ngayon. Umaahon na ulit tayo. Mas matataas yung ahon dito. Pero kayang-kaya niya. Tatalas ng mga curve. Tapos sobrang ahon. Pero kayang-kaya ng ating Hyundai Accent. Hindi nagbabago yung kanyang temperature. Nahingi pa siya ng third gear. Pero tayo umaahon kaya second gear muna tayo. Sa patag-patag, pwede tayo mag-shift ng third gear. Aahon ulit tayo. So meron tayong nasa unahan, baka tayo magipit. Pero pick up naman yan, kayang-kaya niyan. Tayo basa-basa, bibigyan ng alanganin yan. So yan. Ito yung RPM niya. Second gear tayo. Hindi na ako nag-downshift pa dahil kayang-kaya naman. Lapit tayo sa dulo. Actually, Tagaytay na to. Dito siya Talisay.
So guys, yan. Dito na tayo sa Tagaytay. So, shinare ko lang naman kung paano umakyat ang Hyundai Accent dito sa Sungay, paakyat ng Tagaytay. Yan. Ito siya. Hindi naman nagbabago temperature niya. Wala din siyang ilaw or something na nag-check engine or engine problem. So, yan guys. Dito na ako sa Tagaytay. Sana ay nabigyan ko kayo ng kaalaman. Bye-bye!